Tayong may
Yo, what's up mga boss? Another Friday, another pets na naman tayo dito sa Bocaue Pet Market. Huwag niyo nga palang kalimutan mag-subscribe sa channel ko mga boss and follow mo na rin yung Facebook page natin, Jake Ajusi. Tara, samahan niyo ako. Update tayo ngayon. Makulimlim ngayon mga boss. Parang uulan, kaya umpisa na natin. Tara. Morning, Boss Dennis. Ito, update tayo kay Boss Dennis sa mga pusa niya. Ganda niyan, boss, ah. Laki ah. Solid ah.
Meron tayo lalaki.
Lalaki. Ano to, boss?
And conversion.
Maine coon Persian. Laki oh. Solid oh. Ulo pa lang oh. Solid na. Yan. Ilan buwan na to, boss?
Ano pa lang to? ten months.
ten months yan. Yan. Magkano to, boss?
Ikaw na lang fifteen thousand.
fifteen thousand Maine coon Persian. Yan. Laki niya, no? Yan. Solid yung balahibo.
Napakabait pa nito.
Ang taba pa, no, boss, no?
Oo.
Taba, oh. Ano pinapakain mo dito, boss? Taba, ah.
Malakas na kumain.
<laughs>
Hindi, malalaki, malaki lang talaga siya.
Ah, malaki lang talaga siya na pusa. Kasi nga Maine coon. Yan, Maine coon Persian. Yun. Magkano, boss? Ito naman pure black.
Babae.
Babae naman to. Yan. Ilang buwan na to?
four months.
Ganda ng mata niya, oh. Pure black. Oh. Nag nagchochoko siya, boss, no? Magkano to?
five K.
five K na lang. Ganda, oh. Nagchochoko siya, oh. Black siya pero nagchochoko.
five K na lang to.
Yan, five K na lang. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Dennis, P M lang kayo.
zero nine, text na lang kayo, zero nine six three one eight one five two five nine.
Yan, si Boss Dennis. Thank you, Boss Dennis, ha.
Salamat.
Good morning, Boss Ervin.
Yan, good morning.
Long time no look, boss, ha. Kamusta, boss?
Long time no see.
<clears throat> Payaman na yata si
Sa nakakilala pa dyan.
Boss Ervin, ha. <laughs> Ito si Boss Ervin.
At sa mga bagong kilala pala.
Mga quality mga pusa nito si Boss Ervin, mga boss. Yan. Ito, ganda na ito, boss, ha.
Oh, ganda nito.
Quality, ha.
Two months old pa lang to ha. Laki oh.
Ah, ganda ng kulay, oh. Walang balahibo, no? Magkano to, boss?
Ah, uh, ito. Ibigay ko lang ito ng six five, may bounce back.
six five. Persian ba to, boss?
Pure Persian.
Pure Persian na blue.
Big bone na triple coat blue.
Yun.
Male to ah, male.
Male. Yan.
Ah, uh, kung naghanap naman dyan ng budget meal, meron din tayo syempre.
Ito, budget meal, blue eyes pa, oh.
Ah, kasi kaya siya blue eyes, tsaka ganyan yung kulay niya.
Ah.
Yung mother niya kasi is Ragdoll Persian, yung father niya Persian.
Ah, ragdoll Persian. Kaya yung tenga niya, oh, may ragdoll na, ano.
Matatas yung buntot niya yun.
Tsaka yung buntot, yan.
Ayan na, budget meal lang to, four thousand lang to babae.
Ito, mga boss,
three months old lang yan, makapal balahibo yan.
ah, unahan na lang kayo dito.
Yung dito banda niya sa leeg, nag-shed lang yan.
Ah, four K na lang, unahan na lang kayo dyan. Babae pa.
Balon, oh. Babae pa yan ha.
Oo.
four five lang, napakamura. Pag subscriber ka, syempre.
Ayan, unahan na lang kayo dyan. Yun.
Ah, meron pa tayo dito.
Ito naman, boss, ano to?
Ah, pure Persian.
Yun, doll face, no?
Kulay caramel siya, oh.
Oo.
Ganda ng kulay.
Kulay caramel. Yan, ganda ng mukha.
Ah, male din to.
Ah.
five five na lang to.
five five na lang. Yan, pure Persian.
Yan, big bone yan, two months old.
Yan, big bone.
Yes.
Yun.
Tapos eh, dito, ah, subukan na lang natin sila dito sa kulungan.
Ah, dito na lang, boss. Yan. Ito namang kaliko na to, boss.
Ito, Dilute Calico.
Ah.
Ah, Dilute Calico yan. Ah, bibigay ko na lang yan ng five K.
Ah.
Babae yan, ha.
Ayun, five K na lang.
Yan.
Yan.
Tapos ito, kapatid yan niya.
Ito kapatid niya, ang ganda rin, oh.
White din yan, mukhang ragdoll, oh.
Ah.
Pero Persian lang po yan, oh.
Ragdoll Persian yan.
Bibigay ko lang din ng limang libo yan.
limang libo na lang din to.
Oh.
Ano to, babae rin, boss?
Siyempre sa pagbabalik natin, kailangan mura lang muna. Oh.
Babae rin to, boss?
Baba, ah, babae yan, babae.
Babae, yan. five K na lang daw to, mga boss.
Ah, at saka marami pa tayong available sa bahay, hindi lang natin nadala.
Ah.
Yan, kung hanap niyo talaga quality, mag-P M kayo sa akin, mag-follow kayo sa aking F B.
Yun.
Ito yung F B ko. Para kung talagang gusto niyo ng quality sa bahay kasi hindi natin madadala lahat.
Ah, yun. Ayan, P M lang kayo kay Boss Ervin.
Ayan na, uh, follow na rin po pala kayo. Ah. Bali, sa pagbabalik natin, magpapa-free raffle cut tayo.
Ah.
Kailangan nakapollow kayo sa page ni Bossing.
Yun.
Kailangan nakasubscribe kayo sa YouTube. At syempre, kailangan nyo mag-follow dito para araw-araw kaming may upload, araw-araw nyo nakikita kahit walang pet market.
Yung TikTok mo, boss, ganito rin yung account mo, boss.
Ah, meron. Ah, may, tik-, may TikTok account din tayo.
Yung TikTok ni Boss Ervin, mga boss, ayan din.
Ah, nagpo-post din tayo doon ng mga video.
Yun.
Ayan na, mag-follow lang po kayo sa amin, eh, sa akin, tapos kay Bossing.
Yun.
Mag-subscribe din kayo. Pwede kayo makasali sa ating free raffle.
Ayun, pwede kayo makasali sa raffle ni Boss Ervin.
Ayan na, bali yung mga bago lang natin na magpa-follow at magsusubscribe, sila lang muna yung kasali kasi ilang beses na tayo nakapagpa-raffle sa iba nating followers.
Yun. Thank you, Boss Ervin, ha.
Ayan na, kaya kung di ka pa nakapag-follow, follow ka na.
Yun. Thank you, Boss Ervin.
Ayan, subscribe ha. Shoutout po kay Idol, magandang umaga, Bocaue Pet Market.
Yun. Thank you, boss. Good morning, Boss Ivan.
Morning.
Ito, tingnan natin mga dala ni Boss Ivan dito na pusa.
May mga dala tayong Persian. Ah, bali, tatlo po pala sila magkakapatid.
At, oo. Ayan, ma, ganyan ka na lang, boss.
Ay, okay. Bali, tatlo po pala sila magkakapatid. Mga pure Persian po sila. Ah, dalawang female tapos isang male.
Oo. Ilang months na to, boss?
Ah, three months lang bossing, pure Persian.
Yun. Yun. Magkano?
Solid white. Ah, sa price po niya, seven five po hanggang six five.
Ayun, hanggang six five daw, mga boss. Ayan, quality yan ng Persian, no?
Ganyan siya kalaki mga boss. three months pa lang to mga boss.
Yun, laki. Big bone, no?
Opo, slim body lang po siya.
Yan.
Ah, ito naman po yung male natin.
Yun, yung mga big bone. Ah.
Sa naghahanap naman po ng male, ng ayaw ng female.
Ah. Ah.
Ito may male tayo.
Yan, may male.
Pure Persian, three months, ah, big bone siya mga bossing, slim body lang.
Ang ganda, oh. Ah. Ah.
Male. Sa price niya bossing, same lang din, ah, seven five hanggang six five po.
Same lang din. Yun. Yan, triple coat siya. Maganda tong ang future stud, no?
Sa mga naghahanap naman po ng, opo. Sa mga naghahanap naman po ng Tuxedo Blue, may Tuxedo Blue po tayo na available.
Yan. Ito, tuxedo blue naman. Ganda.
Sa mga ayaw ng white color, ito, kapatid nila Tuxedo Blue.
Ang ganda niya, tuxedo blue.
Pure Persian, three months, uh, female two, Tuxedo Blue siya.
Ah. Ano ito? Female. Yan.
Opo, female din po siya.
Magkano to, boss?
Uh, same na lang din po sa price, sa seven five hanggang six five.
Yan.
Tuxedo blue.
Tuxedo blue, mga boss.
Ganda ng kulay, no?
Opo.
Solid, oh. Ayun.
Ah, sa mga interesado naman po, ah, bigay ko lang po yung Facebook ko. Ah, ito po yung Facebook ko sa mga interesado. Halos araw-araw po may available kami. Ah, sa mga interesado, paki-follow na rin po kami. Tapos follow na rin po kayo sa YouTube.
Uh, may TikTok din sila, ano, nagla-live din sila, Boss Ivan, mga boss, sa TikTok.
Opo, may nagla-live din po kami.
P M lang kayo sa kanila.
Sa mga interesado po, P M na lang po. Maraming maraming salamat.
Thank you, Boss Ivan, ah.
Thank you po. Thank you po.
Morning, Boss B B. Kamusta, boss? Ang dala mo ngayon?
Ito, meron tayo rito.
Ito, update tayo kay Boss B B sa mga pusa niya.
Ito, British eh.
Ito, British, ang ganda.
dose.
Yan, twelve thousand.
Medyo lumabas lang yung ano niya.
Anong gender nito, boss?
Lalaki.
Lalaki. Maganda pang stud, no?
Lalaki. Yung ano niya, nakalabas eh.
Ilan buwan na to, boss?
Ano lang yan? Four months.
Four months. Yan, lalaki. British short hair.
Tapos yung uh, ganito, oh, four five lang.
Ito, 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 mga, ano to, Persian?
Charge na.
Uh, mga Persian.
Yung ito, lalaki.
Ito, mga lalaki na Persian.
Ito, lalaki, ito sa babae.
Yan. Ah, babae at lalaki to. Yun.
Ano lalaki?
Ito, mga, etong ginger, ano to?
Ito, ano to, ah, lalaki din.
Lalaki rin itong ginger.
Oo.
Etong blue, lalaki rin.
Lalaki rin.
Yan. four K.
four five, four K.
Ah, four five to.
Oo.
four five.
Itong maliliit, four K lang.
Yan.
Yung mga ganito.
Ayun yung ginger, oh. four five daw ang isa. Ito, babae.
Ito, babae.
Yan. Magkano to, boss?
Ito, four five lang.
four five lang din. Itong pure black, four five din.
Ganun din. Oo.
Yan, pure black naman.
Ito pa si ano, lumaki na oh.
Ito, Persian din na bicolor.
four, kahit three five, pwede na.
Ayun, kahit three five daw, bibigay na to. Malaki na yan, mga boss. Yan. Ito, boss, ragdoll.
Persian. Parang ragdoll, ano, pero Persian lang.
Ah, Persian lang to.
Oo.
Parang ragdoll, no?
Ano lang siya? Sa six K lang to.
six K lang. Yan, ganda niya, no? Ano to, babae, lalaki?
Babae.
Babae. Yan, six K na lang.
Ah, six K lang yan.
Ito, ano to?
Ito, yung British, thirteen.
British short hair.
thirteen.
Yan.
thirteen.
Babae.
Oo, oh, babae yan.
Yun.
thirteen K.
Yan. Babae ito, mga boss.
thirteen K. Babae yan.
Magkano to, boss?
thirteen K.
thirteen K. Yan. Malaki na yan, mga boss, oh.
Oh, saka yung pom-pom.
Yan.
Hindi pa makuha.
Ito, Pomeranian, mga boss.
five.
Malaki na.
five na lang. Si Hyper.
Ano to, babae, lalaki?
Babae.
Babae. Yan, malaki na yan, mga boss, oh.
Si Hyper.
Magkano to, boss?
five na lang.
five thousand na lang, oh. Unahan na lang kayo dito, oh. Malaki na yan. Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss B B, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Oo. Tawagan mo.
Thank you, Boss B B, ah.
Thank you, boss. Thank you, boss.
Good morning, Boss Vincent.
Ay, good morning, no?
Ito, update tayo kay Boss Vincent dito sa Bocaue. Ito, gaganda ng mga dala mo, boss, ah.
Meron tayong Maine coon.
Yun, Maine coon, no?
Tatlot kalahating buwan.
Ang haba, no?
Napakalaki.
<laughs> Yan. Maine coon.
Parehas lalaki to, dalawa to. Ito.
Oo, naka-chain pa, oh. Dalawang lalaki.
Dalawang lalaki.
Yan. Ilang?
Tignan nyo naman, sa tatlot kalahating buwan kung gaano kalaki yun.
Ayun, tatlot kalahating buwan na. Yan. Ano mga gender nito, boss?
Parehas male.
Pares male, yan. Magkano isa, boss?
Dito, ina-out ko lang ito ng twenty-five K each.
twenty-five K ang isa. Yan.
Negotiable na yan.
Pure, pure Maine coon.
Your Maine coon, ayan yung laki niya.
Yan.
Tatlot kalahating buwan lang yan, ha.
Ah. twenty-five K. Yan.
Ito yung ear, ito yung face niya.
Yan.
Ito, dalawang lalaki to available.
Dalawang lalaki. Yan.
Yan.
Ganda niya, no? Maine coon.
Quality, makikita nila yan sa tenga at saka sa mukha.
Tsaka ano, kulay puti pa, no?
Puti pa yan.
Pure white na Maine coon. twenty-five K.
Tapos, meron tayo rito, exotic Persian.
Exotic Persian. Ah, isa. Ganda na mata. <laughs>
Yung nanay niya Persian na kulay ganito.
Ah, ganun.
Hmm.
Ilan ba na ba ito, boss?
Two months.
Two months, yan.
Ito, bigay ko na lang ito ng three five, may bawas pa.
three five na lang. Yan, ganda niya, no?
O, lalaki to, lalaki.
Exotic.
Tapos, meron tayo dito available. Female naman to na Maine coon.
Ah, ito, female, female na Maine coon. Yan.
Female naman to.
Yan.
Dalawat kalahating buwan.
Oh, female na Maine coon. Pwede pares doon sa isa, no? Sa white, no?
Pwede, pwede. Di magkapatid yan.
Yan. Magkano to, boss?
Ito, out ko na lang ito ng eighteen, negotiable.
Yun, eighteen, female yan. Ganda, oh. Maine coon. Yan, sa naghahanap ng Maine coon, ganda ng kulay. Yan, oh.
Tabi coat naman itong isa na to. Babae to, babae.
Babae, yun. Pwede pares doon sa dalawang, sa white na yun.
Pwede, pwede, pwede pares yan.
Yun.
Lahat ng quality. Kita nyo naman yung main ko natin quality, no? May available tayo kaso yung nandito natin sold out na. Ito, oh, may nakuha na eh.
Ah, sold out yan. Ano yan, boss?
Nakakuha na eh. Meron na sabihin yan eh.
Ba, ayos ah. Boundary ah.
Oh, eh, deliver na mamaya.
Ah, ito. Ang ganda no, boss. Ah, ganda na ito. Oh.
Wala, sold out na eh. Nakakuha na ni sir eh.
Oh, may nanalo na.
May nanalo na.
May nanalo na. Ano to, babae, boss?
Babae.
Babae, gandang gawing breeder, no? Yan ba yung buntis, boss?
Hindi, bago na yan po.
Ah, bago na yan.
Bago na. Sold out na yung nakaraan dala natin dyan eh.
Ah, yun. Yun, shoutout sa nakabili kay Boss Vincent.
Shoutout sa inyo, no? Tika kami kawayan, no?
Yan.
Shoutout sa inyo, sir, no?
Yun.
Mamaya, deliver.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Vincent.
Pwede nyo ako contact sa contact number ko, no? zero nine seven zero, six seven three one five six. Pwede nyo rin ako i-P M sa messenger ko, Vincent Ongko yung name ko.
Yun.
Yun lang, magandang umaga.
Thank you, Boss Vincent, ha.
Thank you, thank you.
Morning, Boss Marlon. Ito, update tayo kay Boss Marlon dito sa Bocaue Pet Market. Ang dala mo ngayon, boss? Mga across to ng Husky. Bayay pa, no? Magkano to?
Six.
six thousand. Ano to? Husky, ano to?
Corgi.
Husky Corgi. Yan, six thousand. Yun.
Ah, tatlo sila, Husky Corgi. Pero dominant ng, ng Husky, no? Ah, dominant ng Husky. Blue eyes. Ito, blue eyes, oh. Dominant ng Husky yan, oh. Yan. Ah, six, six K, yun. Ito, six K din. Yan. Ano gender niya, boss? Ah, puro lalaki. Yun. Yan, six K na lang. Yan, malaki na. Dominant. Ayan, oh. six K. Husky Corgi.
Blue eyes po yan.
Blue eyes. Yan. Wala na, boss? Ah, ito, ito. Meron ba? Ayan. Itong pusa mo, boss. Ito?
Apo, ito three five lang po yan.
Ito, ano to, mga Persian.
Apo.
Yan, three five lang isa. Ano mga gender nito?
Dalawang babae, isang lalaki. Talaga ang dugo ng ano mo.
Ayun. Dalawang babae, isang lalaki. Yun. Tapos ito, itong nasa baba na to, sa'yo rin to?
Sa kaibigan ko.
Ah, sige. Itong Shih Tzu sa ito, boss. Ito, mga, may, may mga Shih Tzu pa rito si Boss Marlon. No? Magkano isa rito, boss?
four thousand.
four thousand, mga Shih Tzu. E, vaccine na to, boss?
Nahulog.
Deworm pa lang. Yan.
Sa ilalim ng kulungan.
four thousand. Ano mga gender niya, boss?
Lalaki po.
Lalaki. Yun. Yun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Marlon, P M lang kayo, kaya tawagan niyo siya.
Thank you po.
Anong number mo, boss?
zero nine four nine three three two four two two.
Yan, si Boss Marlon. Thank you, Boss Marlon, ha.
Thank you po.
Good morning, Boss Jeff. Ito, update tayo kay Boss Jeff.
Morning, boss Jake. Ito, meron tayong dalang mga ano.
Ano to, boss? Shih Tzu?
Shih Tzu Poodle, boss.
Shih Tzu Poodle. Yan.
Dalawang babae, dalawang lalaki.
Ah.
Ang nanay, poodle, ang tatay, Shih Tzu.
Ah. Ah.
Out natin, three K lang isa.
three K na lang isa. Shih Tzu Poodle. Yan.
Mga Persian.
Ito. Ito, mga Persian. Yan.
Ito, tatlo na lang. Nakuha na isa kanina.
Aba, ayos ah. Yan, tatlong Persian. Ganda ah. <laughs>
Yan, quality.
Ito, ganda na ito, tortoise.
Babae.
Ah. Magkano isa, boss?
five K lang po.
five K na lang isa. Yan. Ito, ginger, oh. Yan.
Nakuha isang ginger kanina eh.
At dalawa tong ginger na to.
Opo.
Ah, nakuha na kanina. Yun. La, meron ba, boss?
Ito lang, yun na available natin.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Boss Jeff, P M lang kayo sa F B niya.
P M lang kayo sa Facebook ko, Jeffrey Lagan, sa page ko, Jeff's Pet House. Tapos, number ko, zero nine one six, three six two, three five seven zero.
Yan, si Boss Jeff. Thank you, Boss Jeff, ha.
Thank you po.
Good morning, Ma'am Jade.
Hello, Kuya.
Ito, update tayo kay Ma'am Jade sa Jason Pet Shop. Yun. Out.
Dito, kaya lang tayo tao yata.
Ah.
Nakalimutan na kita tawagin.
Hindi, naanak kita.
Okay ba?
Ah, naanak kita. Ah. Ito, may dala si Ma'am dito.
Ayan, Kuya, meron tayong Turkish Angora cat.
Ang ganda na ito, Mama. Angora. Yan, Turkish Angora.
Ito ay lalaki.
Ah.
Ayan ang kanyang balahibo.
Oh, kita mo naman, ang ganda ng balahibo.
Super, super fluffy nito.
Ang linis. Yan, pure white.
Kuya, kung makita mo to, nakatayo buntot niya.
Yan, ang ganda yan. Ah. Maamo siya, no?
Ganyan siya, kuya.
Nakatayo yung buntot. Ayos, ah. Parang anak ni Chloe ito, ah.
Napakabait pa, kuya.
Yan, ang ganda, oh.
Tignan mo ang mukha, ibang mukha.
Ang bait niya, oh.
Ang amo ng mukha. Magkano to, ma'am?
Kuya, fifteen K to.
fifteen K.
Pero price, ano tayo?
Negotiable pa.
Yes, bigay ko na lang to kuya ng thirteen.
Yan. thirty na lang bibigay ni Ma'am Jade.
Yes, kuya.
Oh. Unahan na lang kayo dyan.
Quality to, guys. Tsaka bihira yung breed na to.
Oo, oh, yan.
Island born siya, kuya.
Island born, Angora.
Kuya, meron tayong mga
Ito naman, Maine coon. Laki ah.
Meron tayong Maine coon, ah, babae.
Oo. Ito, babae, laki oh. Sa mga naghahanap ng Maine coon, meron sila, Ma'am Jade.
Babae.
Ilang months na to, ma'am?
Mabait, na, mabait naman to, di lang sanay sa labas, kuya.
Oo.
Ah, ten months, kuya, babae.
Ah.
Ready to breed na to.
Ready to breed na. Ayos ah.
Nag-shed lang to, kuya.
Oh, papa-stud na lang to.
Maine coon, bigay ko na lang ng twenty-five.
twenty-five na lang. Yan, papa-stud na lang yan, mga boss. Pwede na kayo mag-breed.
Mabait po to ha, hindi ko lang mahawakan kasi si Jason po mahawak dito.
Ah.
Ito nahawakan ko kasi, ito na, oo.
Ah, si Boss Jason ang amo niyan. <laughs> Ito, maamo to.
Kanya-kanyang amo yan eh.
Ah. Ito naman,
Ito ay uh, ragdoll, pero choco point, kuya.
Ragdoll. Uh, Choco Point.
Babae.
Ah.
Bigay ko na lang ng ten K.
ten K na lang. Ilang months na to, ma'am?
Ready to breed na, kuya.
Ah, yun, papa-stud na lang. Oo, ito.
Ito naman, uh, Siberian Persian.
Ayun, Siberian, laki oh.
Parang babae yan. Ay, hindi ko, hindi ko sure yung gender, guys. P M na lang kayo.
Ah. Ayan.
Bigay ko na lang to ng ten K din, kuya.
ten K na lang. Ayan, Siberian Persian. Ayun, outfit check muna tayo kay Ma'am Jade, oh.
Hindi ko birthday yan.
<laughs> Para ka red lang, yun.
Naka-red lang ako. Ikaw pa, kuya.
Wala.
Good morning, update tayo. Di ba may paikot pa?
Oo, <laughs> ayos ah.
Kuya, ikaw pa po, ikaw pa kuya.
Ito, update tayo sa J- Jason Pet Shop. Ayan. Ito, ang ganda na ito, ah, liver nose ah.
Yes, meron tayong beaver na Pomeranian.
Oh, ganda oh.
Yung uh, creamy white siya, para siyang kondensada.
Oo nga, no, napakakit oh.
Yes, brown nose, lalaki. Tapos kuya, blue eyes.
Ah,
Kuya, bigay ko lang ito ng fixed price, twelve thousand.
twelve thousand fixed price na. Ganda niyan, ang cute oh.
Yes, opo. twelve K.
Yun, twelve K. Yan, ganda niyan.
Ah, teacup to small size, hindi ko guaranteed na teacup to ha, pero maliit lang to.
Ah, small size siya.
Yes, kuya. Kuya, meron tayong chow chow.
Ito, chow chow, oh, ang cute oh. <laughs> Ah.
Compact, kuya. Ah, lalaki.
Ah.
Solid blue tang.
Yun, solid lutang.
Makita nyo naman, square face siya.
Ah.
Ayan, kuya, tingnan mo kung gaano kaliit ha. Compact lang ito.
Ah.
Ah, uh, sa naghahanap nito, alam ko subscriber mo, kaya lang naubusan siya last one month ago.
Ah, naubusan.
Oh.
<laughs> Ayan, meron na si uh, Ma'am Jade.
Available to. Bigay ko lang to ng eight thousand five hundred.
Yun, eight five na lang.
At pag subscriber, negotiable.
Yan. Ayun, negotiable pa. Ayos ah.
Meron tayong ano, fox type.
Ito, box type na Pomeranian.
Shedding stage. Ito ay four months. Tingnan nyo kung gaano kaliit.
Ang liit lang oh.
Teacup to.
Teacup.
Teacup. Lalaki.
Ah.
Ah, ibigay ko lang ito ng fixed price, seven thousand five Up.
seven thousand. Yan, pick up yan mga boss.
At syempre, meron tayong Pembroke Welsh Corgi.
Yun. Ito, corgi. Yun, wala ang buntot na, ma'am, no?
Kaya kunin mo yung envelope.
Yun. Ito, ganda na itong corgi na to, ah.
Yes. Quality, kuya.
Kamukha ni Mami Kaylum, ah.
Yes. Ito ay babae.
Yun. Ah.
Uh, virgin, hindi pa nanganganak to.
Ayun. Bro, ano?
Near second hit na, kuya.
Second hit na. Ayan, basal to.
Kami na, be. Complete papers with balaga, kuya.
Ayun.
Hindi pa siya nanganganak.
Sa, sa lahat ng mga gusto mag-breed, mga boss, ito ang perfect.
Yes. Ayan, with vet card.
Ayun, with vet card.
Complete vaccine, complete papers, kuya.
Yun, alaga na lang, no, ma'am, no?
Yes, kuya, bigay ko ng thirty K.
thirty K. Yan. Quality yan, mga boss.
Uh, negotiable.
Yan. Negotiable pa.
Bagong groom lang to, guys. Tsaka napakabait nito.
Papa-stud na lang, no, ma'am, no? Quality yan, no?
Napakabait. Ito yung aso ni Queen Elizabeth.
Yun, ayos. Tsaka ni, ano, Mariko. Marika pala, Marika. Yan. Ganyan yung aso ni Marika.
Meron tayong Shih Tzu.
Ito, Shih Tzu, oh. Cute, ah.
Princess type.
Ah.
three months old, female. Bigay ko na lang ng five five, kuya.
five five na lang, oh.
Mahogany with vaccine and deworm.
Yun.
Kuya, ito naman tricolor natin, lalaki.
Ah.
Bigay ko na lang ng four five.
four five na lang to, tricolor.
Vaccinated and deworm na.
Lalaki naman to.
Yes, ito female.
Yan. Male and female. Yan, maganda yan. Ito naman, ganda ng balahibo nito, ah.
Pom-pom ko, kuya. Yes, bagong ligo yan.
Kapal, oh. Yan, oh.
Small size.
Ang liit lang ng mukha, oh.
Yes, virgin to, kuya, ha. Near, se near second hit na rin to.
Yun, virgin pa. Ah.
Bigay ko to ng fifteen K.
fifteen K.
At pag subscriber, bigay ko thirteen.
Ayun, mga boss. Near to hit na yan, mga boss. Papa-stud na lang. Yan.
Kuya, ito pa isa.
Ito.
Ito on hit to.
Ito, on hit. Nag-hit na to, to, mga boss.
Ito, nag-hit to.
Papa-stud na lang to. Ito rin, oh. Kapal ng balahibo.
Ayun, kuya, oh, nag-hit to.
Ayun, nag-hit na.
Yes.
Papa-stud na lang to, mga boss.
Ano lang to, nabasa lang po to, ha.
Ah.
Fresh to, hindi pa nanganganak, kuya.
Hindi pa nanganganak. Basal.
Fix tayo, thirteen K.
thirteen K. Yun.
Yes.
Ayan. thirteen K yan, mga boss. Papa-stud na lang. Nag-hit na ngayon yan, mga boss. Unahan na lang. Ito naman.
Meron tayong beaver na Shih Tzu, liver nose.
Ah.
Ayan ang kulay niya, ha, lalaki.
Lalaki.
Uh, vaccinated and deworm na rin. Ito ay four months and a half, kuya.
Ah. Ah.
Bigay ko na lang ng five five.
five five na lang.
Liver to, liver.
Liver nose yan, ha?
Yes, kuya.
five five. Etong French mo, ma'am.
Ayan, available pa din.
Ah.
Compact French, eight months na yan, kuya.
Ah. Ah.
Brindle, bigay ko na lang ng nine five.
nine five na lang.
Yes, kuya.
Yan. Etong French na to, lalaki.
Itong French natin, Chocotan, available pa din.
Ah. Ah.
fifteen K, negotiable.
Ah. Pwede na to bang stud, ma'am?
Yes, kuya, proven.
Ayun, pwede na. Yan, proven na.
Medyo ka na lang.
Ah, sige, sige.
Pwede dito, ha?
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo dito sa F B nila.
Pag hindi niyo ako makontak, si Kuya Jake.
Tapos,
Si Kuya Jake ang kukontak sa akin.
yan.
Thank you, kuya.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, P M lang kayo. Thank you, Ma'am Jade, ha. Yun. Dito ka, sir, ma'am.
Kuya Jake, sa gusto ko makontak, pwede dito ha.
Ayun, sa lahat ng mga gusto mag-avail kay Ma'am Jade, P M lang kayo dito sa F B nila.
Pag hindi niyo ako makontak, si Kuya Jake.
Tapos,
Si Kuya Jake ang kukontak sa akin.
yan.
Thank you, Kuya.
Yun. Sa lahat ng mga gusto mag-avail, mga boss, P M lang kayo. Thank you, Ma'am Jade, ha. Morning, Ma'am Lisa. Ito, update tayo sa mga pet accessories ni Ma'am Lisa. Oh. Dami niyang list dito. Oh. Gaganda niya, no? Yan, may mga ano rin ng ibon yan, pugaran, tsaka cage. Tsaka ito, oh, scratch ng pusa, maganda, oh. Tsaka mga pet bag, marami rin si Ma'am Lisa niya, no? Yan, oh. Ito, may mga inumin na dito, dito, tsaka kainan. Yan. Yan, mga laruan, oh. Yan. Ito pa, mga pet bag, dami, oh. Tsaka yayamanin chain. Yan. Ito, panlaro ng pusa, oh. Yan. Ito, ang ganda na itong pet bag na to. Yan. May mga wipes din. Tsaka mga cage, kumpleto si Ma'am Lisa. Yan. Ito, tsaka mga ano sa leg ng pusa, oh. Yan. Thank you, Ma'am Lisa, ah. Yan. Ayan, P M lang kayo kay Ma'am Lisa, tsaka tawagan niyo siya. So guys, dito ko na lang tatapusin yung vlog. Please like and subscribe to my YouTube channel, Jake Ajusi. Babush!